Kaya ang high value eh, mamahalin ka, tapos mumurahin ka pala. Alam mong high value ang babae kung hindi ka naghahabol sa lalaki. Anong klaseng high value babae ang kinakaladkad ng lalaki? Isipin mo, niloko ka na, ginawan ka na ng masama, yung iba sinaktan pa pisikal ah. Tapos anong gagawin nila? Hahabol, iiyak, hindi na daw uulitin. Sige nga, gawin mo yan sa boyfriend mo. Tignan natin kung hindi sa ilang araw lang napalitan ka na. Paano mo matatawag sarili mong high value kung ganyan naman ang trato ng ibang tao sa'yo? Kaya ang high value eh, mamahalin ka, tapos mumurahin ka pala. Isipin mo sa relasyon mo, ang daming kaya mong iambag. Bilang babae lang ah, hindi ka pa nga nagtatrabaho. Unang-una sa lahat, babae ka, kaya mo mag-anak, kaya mo magbuntis. That alone is already a fact na marami ka na agad ambag. Hindi mo kailangan agad sabihin na, oy, ito ang pera ko, ito ang kaya kong gawin. Hindi eh. The fact na may matres ka, ambag na agad yon sa relasyon.